Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nandito na naman ako. Kumusta kayong lahat? Pasensya na po kayo. Ngayon lang ito na open ko. In-open ko. Nag-online ako dito. Kumusta kayong lahat, mga mahal kong kaibigan? Kahit hindi maganda. Maganda sa filter. We love you all. Sa lahat na may sumusuporta. Yung ngipin ko nga wala na. Ang hirap kasi dito, pag-uwi ko na lang sa Pilipinas, saka magpaano ako, magpa-marber. Patanggal ko ito lahat sa taas, mga kalasahan, para gumanda lang na kahit na napapano din pag may ngipin tayo. Pag wala tayo kasi, hindi talaga maganda tingnan pag sira-sira yung ngipin natin, di ba? Kaya nga, pag-uwi ko na lang dyan sa Pilipinas, mga mahal kong kaibigan. Kamusta kayong lahat? Saka maraming maraming salamat talaga sa mga sumusuporta. Hindi maganda talaga din ako. Yan na ako. Mga kalasahan, parang hindi maganda kasi. Hindi din alam. Pero okay lang yan. Matatanggal din yan. Mga mahal kong kaibigan. Pero kahit yan ganito yung kamay ko na to, mahal na mahal ko talaga to. Mahal na mahal ko talaga. Ito, marami nang nakuha nilang pera dito. Marami ng pera. Mga mahal kong kaibigan.